Ito nga pala yung pangalawang beses na pagpunta namin dito sa resort na ito, kaya naman for the go. Alas 9 pa nga lang dito ng umaga ay nagsimula na nga kami magbiyahe papunta nga doon sa may resort. Nag-selfie camera nga ako dito dahil gusto kong makita yung mga kasamahan namin sa likod kung saan na sila banda. And fast forward, pagkarating nga namin dito ay nagsimula na nga silang maglutuan itong aming mga baon. Shoutout nga pala din sa mga nagpopogi ang mga chef for today's video. Ang menu nga pala namin dito ay inihaw na talong, inihaw na tilapia at saka yung piniritong tilapia. Ongoing pa nga pala at nag-aantay pa itong hotdog at saka yung pipirituhing talong. Agree ba kayo na isa sa nagpapasaya talaga sa mga outing, syempre yung pagkain? Yung tipong kahit hindi naman karamihan, basta yung mahalaga, merong panglaman tiyan. Nag-prepare nga rin dito si Ate Janine ng itlog na maalat at merong kasamang kamatis. Anyways, maraming thank you nga po pala sa nag-sponsor nga nitong aming pa-swimming. At sa mga sandaling ito ay ginala na nga muna ni Yubo si Lawrence doon sa may parting mababaw ng swimming pool. Kung ang ibang mga bata ay umiiyak kapag nababasa ay ibahin nyo aring batang ari. Hindi pa nga binasa dito ni Yubo si Lawrence at baka lamigin at napakaaga pa nga. Tinatanong ko nga aring batutang are kung napaligo na ba siya ng kanyang tito ay ginawa ay tango lang naman ng tango. Yung tipong kahit hindi nga yung sagot niya ay sasagutin niya talaga oo pa rin. O di ba, kitang-kita naman ang ebidensya. Shoutout nga pala sa napaka-cute na batang ito na laging humahabol sa kanyang Tito Philip. And fast forward, pagkatapos nga nilang magluto ay nagkainan na nga agad kami dito. At syempre, ano pa ba yung inaantay? Kain po tayo mga Chingu. Tara, sabayan nyo kami. Mas masarap talaga ang kainan, lalo na kapag sabay-sabay. Yung tipo siguro kahit kakaunti kang kumain, pero kapag may kasabay ka ay talaga namang mapaparami. Mabuti na nga lang at nakisama sa amin ng panahon dahil nang unang punta nga namin dito ay talaga namang pagkalakas nga ng ulan. Kakatapos nga lang namin kumain dito at dumating nga sila Ben at kakain na nga rin sila at dahil nahuli nga sila sa amin. At dahil maliligo na nga kami dito ay pinabantayan nga muna namin si Lawrence doon sa kanyang Tito Ben at para naman kahit papano ay makapwesto. At pagkatapos ay hala, magsipaglanguyan na kita. Shoutout nga pala dito kay Ate Kathleen na talaga namang happy happy. Nauna nga sa amin sila Yubo kaya naman pupuntahan nga namin sila at hahanapin nga muna kung saan nga sila banda nagpunta. Sa sobrang gustong maligo ay talaga namang hindi na ako naantay, nauna na nga sa akin. Shoutout nga pala diyan sa aming Tio Domeng na talaga namang napakagaling ang lumangoy papunta at pabalik. Wala pa rin talagang nagbago dito sa Vanessa Spring simulang pagpunta namin hanggang ngayon sa pagbalik nga namin ay talaga namang pagkalinaw pa rin nga ng tubig. Natatawa pa nga ako sa part na ito dahil nakita ko nga si Bal, sabi ko'y maligo na. Ang sabi nga niya ay mamaya na at malamig nga daw ang tubig. Shoutout nga pala dito sa asawa ni Shirley. Maya-maya nga pala ay pinagbabasa nga pala ni Yubo aring mga bagong dating at talaga namang pagkakulit. Sabi ko pa nga dito kay Yubo, abay magdahan-dahan naman at baka'y mabasa ang aking cellphone. Pagkakulit talaga na rin, kurutin kita dyan eh. Minsan ay nakakatuwa din talagang pumunta sa mga ganitong klase ng lugar at kahit papano ay nakakabawas nga naman ito ng stress at isipin. Wala pa naman sana akong balak sumama nga dito dahil ako'y puyat at ako'y tinatamad Nga. Puyat kaka-edit at kung ano-anong ginagawa sa cellphone ay talaga namang. Mabuti na nga lang at pinilit nga ako dito ni Yubo at sinabi nga sa akin na talagang sumama na nga daw ako at syempre paminsan-minsan nga lang magpuntahan aring aming mga pinsaning are. Kaya bigla tuloy akong nakonsensya at sabi ko naman ay talaga namang for the go. Sa mga sandaling ito ay bigla nga akong natawa dito sa aming Tio Doming ay talaga namang pagkagaling ang lumangoy pabalik. Napaisip tuloy ako kung sinong iniiwasan dito ni Tio at bakit gayon nga siya lumangoy. O diga, sabi ko nga kanina ay talaga namang pagkagaling na rin lumangoy. Araw nga ng Sabado ngayon kaya naman kung makikita nyo ay pagkarami nga ring tao sa mga sandaling ito. Hindi nga gaanong marunong lumangoy dito si Ate Janine kaya naman todo bantay talaga sa kanya dito si Kuya Hiroshi. O diba ay talaga namang pagka-sweet, maigi na lang at nandini kayo sa tubig dahil kung nasa lupa kayo ay talaga namang nilanggam na nga kayo parehas. Joke lang. Sila nga palang dalawa ang nag-sponsor nitong aming swimming. Maraming maraming salamat po. Mabuti na nga lang dahil laki ako sa isang lugar na kung saan ay merong ilog kaya naman marunong akong lumangoy. Sobrang sarap nga naman din sa pakiramdam ng tubig nga dito dahil hindi nga siya sobrang lamig na talagang manginginig ka. Kasi doon sa aming lugar sa kinabuhayan ay talaga namang napakalamig ng tubig na akala mo nga'y nilagyan nga ng yelo. Nakakatuwa nga naman din panoorin arin si Sharon at saka si Gabi ay talaga namang for the go. Nilalamig na nga yata dito sa tubig si Yubo kaya naman ayaw nang bumaba at talaga namang nanonood na nga lang din sa mga lumalangoy. Sabi ko nga dito kay Tio na lumangoy na nga siya papunta doon sa aming cameraman na si Bal para naman kahit papano ay kitang-kita nga siya sa kamera. Ayun, talaga namang sumunod eh. Yan nga pala ang aming Tio na napakabait at pagkailasing at talaga namang pagkakulit ay. Mabuti na nga lang at sumama nga sa amin dito si Tio para kahit papano ay nakakapag-relax naman siya at nakakapagsaya. At sa mga sandaling ito ay may sirenang biglang lumangoy nga din at talaga namang pagkaganda.
Ginagawa mo.
Aray! Uy, magtigil ka dil at baka mamaya ay marami na namang magalit sa iyo. Hihihi. At syempre, hindi pwedeng mawawala ang moment namin ng aming videographer. O diba, pagkapogi nga nitong ating videographer ay napakaganda pala. Ay, este napakapogi. Ay nako, bahala ka na nga diyan. Pasensya na po at may pusang sumali nga dito sa aking voice over kaya naman gayon ang boses. Boses. Ito nga pala yung looks ng Vanessa Spring Swimming Pool. Nakadalawang beses ko na ang nafe-feature itong si Vanessa Spring. Ay nako, sa susunod ay baka naman. Baka naman makakaulit pa. At ayan na nga uli yung Serena. Ay Serena, baka mo. Ay bahala ka dyan. Maya-maya nga pala ay sinilip ko nga aring tatlong dalaga kung ano nga ang ginagawa nila dito. Nakita ko nga ang naglalanguyin na aring tatlong aqua woman ay talaga namang for the go. Wala nga silang kamalay-malay na meron nga akong video sa kanila dito. Maya-maya nga ay umagaw nga sa aking atensyon aring bunga ng abukado at pagkarami nga. Mag-aalas 3 na nga dito ng hapon nang napagdesisyonan na nga na umuwi na nga kami. Kaya naman nagayakan na nga kami dito and ready to go na nga. Ang hirap nga lang mag voice over nang may nagkukulitan nga sa aking likuran ay talaga namang pakinggan nyo na laang. Nagsimula na nga kami maglakad dito papunta nga doon sa aming mga sasakyan. Isang masayang araw na naman nga ang lilipas. Kung mapapansin nyo ay talaga namang pagkaaliwalas nga ng panahon ngayon, gawang pagkaganda nga ng kapaligiran ay green na green nga. Isinasauli na nga pala dito ni Yubo yung mineral na aming binili nga kanina, which is hindi nga namin naubos, wala pa nga kalahati ang aming naubos doon.
I mean, wala pa ngang kalahati ang nabawas nga namin doon pero binalik na nga lang din namin. Mga bagong palit nga sila dito pero kami nga ni Yubo ay hindi nga kami nagpalit at hindi nga kami nagdala dito ng pamalit o bihisan. Ito nga pala yung itsura ng Vanessa Spring dito nga sa may bungad. Mga cottage nga rin ito dito pero medyo malayo-layo nga lang ng konti doon nga sa may paliguan. Nandito na nga kami sa may bandang parkingan at pagkalawak nga ng parkingan nga nila dito. Sa kotse nga namin pinasakay si Lawrence kaso ang dulo ay sa amin din pala sasakay gawang naiyak nga pagkaalis nga namin. Hindi nga kami agad nakauwi nga dito dahil na-flat nga yung kotseng sinasakyan nila at ayun nga may pako nga sa ilalim. Kaya ang ending, nag-antay na nga muna kami doon sa may gilid ng daan habang nagpapa-vulcanize nga sila. At ayan na nga, dito na nga nagtatapos itong aking mini vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more. God bless, maupay nga adlaw.